Nagsisimula ang pelikula habang bumibisita si Virginia, isang kilalang abogada, kay Adrian sa kanyang apartment suite sa Barcelona. Si Adrian, isang matagumpay na negosyanteng may-ari ng isang kumpanya sa teknolohiya, ay kasalukuyang nakakalaya sa pamamagitan ng piyansa. Inaresto siya dahil sa pagpatay sa kanyang kerida, na may palayaw na Mistress, sa liblib na Hotel Bella Vista. Nagtangka si Adrian na kumuha ng tulong sa abogado upang ipagtanggol siya, ngunit humingi ng tulong ang abogado kay Virginia, isang batikang abogada. Sinabi ni Virginia kay Adrian na may testigo ang piskalya na handang tumistigo kontra sa kanya. Pinaalalahanan ni Virginia si Adrian na mayroon lamang silang tatlong oras upang gumawa ng kontra salaysay, kaya kailangan niyang makipagtulungan sa kanya at sabihin ang katotohanan. Nanindigan si Adrian na wala siyang kasalanan, na nagsasabing siya lamang ay na-frame up. Sinabi niya na mayroong nakakaalam tungkol sa kanyang relasyon kay Mistress, at may nagba-blackmail sa kanila. Sila ay inutusan na pumunta sa hotel at magdala ng one hundred thousand euros. Sa kanilang silid, nakatanggap si Adrian ng isang mensahe mula sa cellphone ni Mistress. Naalala ni Adrian na walang dalang cellphone si Mistress. Napagtanto nila na sila ay niloloko. Gayunpaman, bago sila makalabas sa silid, may biglang naguntog kay Adrian sa salamin at saglit na hinimatay ito. Pagmulat niya, nakita ni Adrian si Mistress na patay na. Sa sandaling ito, dumating ang mga pulis at inaresto si Adrian. Matapos ang pahayag ni Adrian, sinabi ni Virginia sa kanya na walang paraan para sa isang tao na makapasok sa silid, maliban kung ang taong iyon ay may susi. Pero sinabi ni Adrian na maaring gumawa ang pulisya ng kwento para idiin siya sa kaso. Pinilit ni Virginia si Adrian na isalaysay ang mga pangyayari bago ang insidente ng pagpatay kay Mistress. Sa gayon, kinuwento ni Adrian ang mga nakaraang pangyayari. Inamin niya na may relasyon sila ni Mistress, na isang may asawa tulad niya. Nagkakilala sila sa Espanya sa bayan ng Bierce, at nanatili sa isang tagong lugar. Sa umaga bago sila umalis, tumawag ang asawa ni Adrian, upang itago ang kanyang lokasyon. Sinabi niya sa kanyang asawa na nasa Paris siya. Habang nagmamaneho sila pabalik sa Barcelona, nagpasya si Adrian at si Mistress na tapusin ang kanilang relasyon dahil sa ito ay mali at masama. Habang sila'y nag-uusap tungkol dito, bigla na lamang umiwas si Adrian upang maiwasan ang isang osa, ngunit ang kanyang sasakyan ay bumangga sa isa pang sasakyan, na tumama naman sa isang puno. Sina Adrian at Mistress ay hindi nasaktan ngunit ang driver sa isang sasakyan, ang binatang si Daniel Garrido, ay namatay sa banggaan. Sinubukan ni Adrian na tawagan ang pulisya ngunit ipinaliwanag ni Mistress na hindi nila ito kasalanan. Sinabi niya na maaaring ikakapahamak ng kanilang mga buhay ang pangyayaring ito. Sinubukan nilang umalis ngunit ang makina ng kanilang sasakyan ay hindi na umandar. Maya-maya, nakarinig sina Adrian at Mistress ng isa pang sasakyan na paparating.
Nagmadali silang kumilos upang ipakita na sila ang nagbanggaan. Nagtanong ang driver kung kailangan nila ng tulong. Biglang tumunog ang telepono ni Daniel. Nagmadali si Mistress papunta sa sasakyan ni Daniel upang patayin ang telepono, at ito'y sinagot na kunwari ay ang insurance ng sasakyan. Noong makaalis na ang driver, nagplano ang dalawa na itapon ang sasakyan at ang katawan. Nanatili si Mistress malapit sa sasakyan ni Adrian upang humingi ng tulong. Samantala, pinalubog ni Adrian ang sasakyan sa lawa, nakasama si Daniel sa loob. Pagkatapos, sinundo ni Mistress si Adrian malapit sa lawa. At saka, nagkwento sa kanya si Mistress kung paano naayos ang kanyang sasakyan. Habang naghihintay si Mistress na dumating ang tow truck, isang inhinyero ng sasakyan na nagngangalang Tomas ang dumaan. Nag-alok siya ng tulong kay Mistress, na nagsabing may nabangga siyang osa. Dinala ni Tomas ang sasakyan sa kanyang bahay at inayos ito. Habang inaayos ni Tomas ang sasakyan, ipinakilala si Mistress kay Elvera, ang kanyang asawa, na nakilala niya na isang artista sa teatro. Sa loob ng kanilang tahanan, nakita ni Mistress ang larawan ng kanilang anak. Nakilala niya ito bilang si Daniel Garrido, ang batang lalaki na namatay sa aksidente. Habang si Mistress ay naghahandang umalis, tinawagan ni Elvera si Daniel. At sa kabila nito, naalala ni Mistress na kinuha niya ang cellphone ni Daniel. Nagmadali niya etong naitago. Sa huli, pumasok ang mga magulang ni Daniel muli nang marinig nila ang cellphone na nagri-ring. Akala nila na nakalimutan ni Daniel ang kanyang cellphone. Nang siya ay makarating sa sasakyan ni Adrian, inayos ni Mistress ang upuan ng driver, na nagpasidhi sa pagdududa ni Thomas kay Mistress. Kinabukasan, ibinenta ni Adrian ang kotse sa isang junkyard. Pagkatapos, nagpaalam na siya kay Mistress, alam niyang baka hindi na niya ito makita kailanman. Gayunpaman, ilang araw pa lang ang lumilipas, tinawag si Adrian sa istasyon ng pulisya. Nagawang i-report ni Thomas ang plaka ng sasakyan ni Adrian sa pulisya. Inilabas ng abogado si Adrian sa alibay na nasa Paris eto. Pagkatapos, nagbigay siya ng lagay sa pulisya upang alisin ang pangalan ni Adrian mula sa kaso ni Daniel. Makaraan ang ilang panahon, lumabas ang isang balita na nagnakaw si Daniel ng pera mula sa bangko kung saan siya nagtatrabaho at nagpakunwaring namatay upang makatakas. Inusisa ni Adrian si Mistress, umamin siya sa kanya na kinuha niya nga ang wallet ni Daniel, nang itapon nila ang bangkay ng binata. Sa kanya ginamit ang laptop ng asawang si Bruno, na nagtatrabaho rin sa parehong bangko, para ilipat ni Mistress ang pera ni Daniel sa kanilang account. Sinabi ni Adrian kay Mistress na mali ang kanyang mga ginawa. Gayunpaman, binantaan ni Mistress si Adrian na idedovit din niya ito kung mahuhuli siya ng pulisya. Ang sumunod na mga araw ay maganda para kay Adrian. Sa matagumpay na pagpasok ng kumpanya ni Adrian sa merkado ng Asia, tumanggap siya ng parangal na Entrepreneur of the Year.
Nagkunwari si Tomas bilang isang reporter upang kausapin si Adrian. Habang nandoon, nakita ni Tomas na ginagamit ni Adrian ang parehong lighter ng sigarilyo na nakita niya habang inaayos ang kotse. Emosyonal niyang tinanong si Adrian kung saang lugar niya itinapon ang katawan ni Daniel, habang ito'y inilalabas ng mga gwardya. Pagkatapos ng ilang araw, nakatanggap si Adrian ng pakete mula kay Daniel Garrido. Naglalaman ito ng larawan ng lawa at tagubili na dalhin si Mistress sa Hotel Bella Vista para sa one hundred thousand euros. Naghinala si Adrian na ang blackmailer ay ang driver na dumaan sa kanila pagkatapos ng aksidente. Naisip niya na maaring sinundan siya nito noong itinapon niya ang bangkay sa lawa. At kaya humihingi ito ng one hundred thousand euros kapalit ng kanyang hindi pagtestigo. Pinagalitan ni Virginia si Adrian sa paglilihis sa kwento ni Daniel. Sinabi niya na kung magtago si Adrian sa likod ng blackmailer, maaari itong magmukhang hindi gaanong guilty sa pagkamatay ni Daniel, at mas guilty sa pagpatay kay Mistress. Pagkatapos ay tinanong siya ni Virginia ng tatlong katanungan. Ang una ay tungkol sa mensaheng natanggap ni Adrian sa kanyang cellphone. Pangalawa, kung bakit hindi dinala ng umatake ang pera kung iyon ang kanyang layunin. Panghuli, kung paano na-access ng salarin ang silid ng hotel kung wala siyang susi. Hindi makasagot si Adrian, kaya nag-isip si Virginia ng ilang mga sagot. Sinabi niya na ang mensahe na natanggap ni Adrian ay malamang na ipinadala ng blackmailer, na may hawak ng cellphone ni Mistress, na tila binantaan ng blackmailer si Mistress na itapon ang kanyang cellphone, bago sila sumakay ni Adrian sa tren patungo sa hotel. Iminungkahi din ni Virginia kay Adrian na maaari niyang sabihin sa korte na nakita niya ang mukha ng salarin, at sabihin na ito ay si Tomas Garrido. Malakas ang loob niyang papatay, dahil pinatay ang kanyang anak. Sinabi rin niya na walang tiwala si Tomas sa pulisya, kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi para pilitin sina Adrian at Mistress na harapin ang kanilang kasalanan. Ang plano ni Tomas ay patayin si Mistress, at ipagkanulo si Adrian, para mapaniwala ang lahat na si Adrian ang kriminal. Napagpasyahan din ni Virginia na para mapawalang sala si Adrian sa pagpatay kay Mistress, dapat niyang idawit si Tomas. Ngunit dapat aminin ni Adrian ang kanyang bahagi sa pagkamatay ni Daniel. Isinasaalang-alang ni Adrian na walang kwenta ang pag-amin sa kanyang papel sa pagkamatay ni Daniel, kung hindi nila maipaliwanag kung paano nakalabas si Tomas ng silid ng walang anumang bakas. Tinukoy ni Virginia na si Elvera, asawa ni Tomas, ay nagtatrabaho sa Hotel Bella Vista, at maaaring kasabwat ni Tomas. Sinabi din ni Virginia kay Adrian na maaaring buksan ni Elvera ang mga bintana sa silid, na nagpapahintulot kay Tomas na makatakas, at iwanan si Adrian bilang pangunahing sospek sa pagpatay. Ikinalat ni Tomas ang pera sa silid upang lalo pang madiin si Adrian. Pagdating ng mga pulis doon, palihim na pumasok si Elvera sa silid, at isinara ang bintana, para mailayo sa anumang pagdududa kay Tomas.
Patuloy na nag-uusap sina Virginia at Adrian nang makatanggap sila ng impormasyon na ang testigo ng prosekusyon ay ang driver, na dumaan kina Adrian at Mistress pagkatapos lamang ng aksidente. Nataranta si Adrian, ngunit pinakalma siya ni Virginia. Siya ay may isa pang senaryo, na nasa Paris si Adrian, tulad ng naunang alibay niya. At si Mistress lang ang sangkot sa aksidente ni Daniel. Nasa hotel lang si Adrian, dahil humingi ng tulong si Mistress. Walang kamalay-malay si Adrian na maging biktima din siya ni Mistress. Pagkatapos ay sinubukan ni Virginia na direktang ikonekta si Mistress sa kapalaran ni Daniel. Iminungkahi niya na maglagay ng isang bagay na pag-aari ni Mistress sa kotse ni Daniel. Pagkatapos, sabihin lang nila, nakagagawan lang ni Mistress ang lahat. Sinabi ni Adrian na maaaring idawit siya ng saksi sa pinangyarihan ng aksidente. Idinagdag pa niya na nais ng abogado na suhulan ang saksi upang patahimikan. Inihayag ni Virginia na nagsisinungaling siya, nang sabihin niyang may saksi ang prosekusyon. Pagkatapos ay pinilit ni Virginia si Adrian na ibunyag sa kanya ang lokasyon kung saan niya itinapon ang kotse ni Daniel. Nang maglaon, ipinagtapat ni Adrian na hindi agad namatay si Daniel, nawalan lamang ng malay. Habang pilit niyang inilulubog ang sasakyan sa lawa, nagising si Daniel. Sinabi ni Adrian na huli na ang lahat, at walang ibang pagpipilian, kundi ang itulak ang sasakyan sa lawa, na ikinamatay ni Daniel. Ang resulta ng autopsy ay pagkalunod ang sanhi ng pagkamatay ng binata. Nang marinig iyon, nagalit si Virginia, nanaig ang kanyang emosyon. Nang maglaon, napakalma niya ang sarili, sinabi niyang hindi niya ito ilalantad sa hukom. Sa tingin natin, ito lang ay bugso ng damdamin, na nabigla lamang siya nang malaman na namatay si Daniel sa gayong kalagayan. Ngunit ang isang magaling na abogado tulad ni Virginia ay hindi gagawa ng anumang bagay na magpapasidi sa kanyang kliyente, o magpapatalo sa kanya sa kaso at madungisan ang kanyang record. Kaya, mula sa puntong ito, maaaring si Virginia ay hindi si Virginia, kundi ibang tao. Ipinahihiwatig ni Virginia na ipinipilit ni Adrian ang kanyang salaysay, para ipakitang si Mistress ang nagplano ng kanilang panlilinlang. Sinabi ni Virginia kay Adrian na, ayon sa mga medical report, si Mistress ay nagdurusa dahil inuusig siya ng konsensya sa kasalanang nagawa niya. Para maibsan ang usig ng konsensya, gusto niyang sabihin sa mga magulang ni Daniel ang katotohanan tungkol sa pagkakasangkot niya sa pagkamatay ni Daniel, at para mapagbayaran din nila ang nagawa. Hindi sumang-ayon si Adrian. Nakipagpulong si Mistress sa mga magulang ni Daniel sa Hotel Bella Vista, kung saan nagtatrabaho si Elvera. Nalinlang ni Mistress si Adrian para maniwala na may nakakaalam sa nangyari at ng blackmail sa kanila, ngunit ito ay gawa-gawa lamang niya.
Napaniwala niya si Adrian na ang blackmailer ay ang lalaking dumaan sa kanila pagkatapos ng aksidente at nanghingi ng pera. Pumunta siya sa Hotel Bella Vista at hinintay si Adrian. Nang dumating si Adrian, sinabi sa kanya ni Mistress na dapat nilang ipagtapat ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ni Daniel. Aregluhin ang kanyang mga magulang at sumuko sa pulisya. Pagkatapos, natanggap ni Adrian ang mensahe ni Mistress, at napagtanto na nahulog siya sa bitag nito. Sa puntong ito, pinatay niya si Mistress at pagkatapos ay iniuntog ang sariling ulo sa salamin. Pagdating ng mga pulis, sinabi niyang inosente siya habang siya ay inaresto. Naninindigan si Virginia na may kapasidad si Adrian na baluktutin ang salaysay, at makawala sa kanyang krimen. Gayunpaman, matiyagang naghintay si Tomas ng tamang pagkakataon. Inokupa niya ang isang bakanteng unit sa harap ng gusali ni Adrian, at pinag-aralan ang lahat ng galaw niya. Nakita din niya ang abogado na na-recruit si Virginia Goodman. Inaral ni Tomas ang bawat galaw ng abogada, ngunit nagawa ni Virginia na mag-set up ng surveillance upang obserbahan ang mga galaw ni Tomas. Ito ang dahilan kung bakit niya nasasabi kay Adrian na sa ngayon, pinagmamasdan sila ni Tomas mula sa kanyang posisyon. Patuloy na pinipilit ni Virginia si Adrian, hanggang sa aminin niya na siya nga ang pumatay kay Mistress. Kapansin-pansin, hindi kapani-paniwala na umamin siya kay Virginia na pinatay niya si Mistress ng ganoon lang. Halatang nagkamali siya sa puntong ito. Mahuhusgahan natin na ang eksenang ito ng pagkakamali ang magpapabagsak kay Adrian. Sina Virginia at Adrian ay nagpahinga muna ng ilang minuto, ngunit nagmadaling umalis sa flat si Virginia. Tumawag ang abogado at sinabi kay Adrian na ang testigo ay talagang yung dumaan na driver. Idinagdag pa ng abogado na nanabili na niya ang testigo. Tinanong ng abogado si Adrian tungkol sa kanyang meeting, ngunit ang kanilang tawag ay nag-ambala ng mataas na tunog. Napagtanto ni Adrian na ang kanilang pag-uusap ay near record sa pamamagitan ng ballpen na ginamit niya upang markahan ang lokasyon ng kotse ni Daniel. Naalala ni Adrian ang lahat ng nangyari sa pagkikita nila ni Virginia. Sumilip siya sa gusali sa harap ng kanyang apartment, nakita ni Adrian si Virginia sa tabi ni Tomas. Ibinunyag niya na siya talaga si Elvera Garrido, nakadisguise bilang si Virginia. Masasabi natin na napakatalino at tuso sina Tomas at Elvera. Dahil mula sa karanasan nila sa pag-arte, nagawa nilang magpanggap na parang ibang tao. Ang eksenang ito ay matagumpay na naipakita ang kanilang talino sa paggawa ng kwento at kahusayan sa kung paano nila ginamit ang kanilang talento upang makaganti kay Adrian, na nag-aakalang maari siyang magtago sa likod ng kanyang tiwaling abogado at makatakas sa kaso. Natapos ang pelikula nang lumitaw ang totoong Virginia sa unit ni Adrian, kasabay nito, ang pag-amin ni Adrian na naitala ni Elvera. Tumawag si Tomas sa pulisya para sabihin ang buong katotohanan at pangyayari sa pagkamatay ni Daniel Garrido.